Sabihin mo nga kung ilang beses ka na nagsimula tapos sumuko rin agad.
Oo, ikaw mismo. Ang dali magsabi na mag-aaral ako ulit. Pero ang dali rin mag-quit. Kaya ngayon, sa video ito, kwentuhan muna tayo.
Ang dami ko ng mga naging learners sa tuwing araw ng pasukan, ano, bagong notebook, bagong bag, ballpen. Bumibili pa nga sila ng damit eh. Sa inyong white shirt lang naman na hindi naman ako nagre-require ng uniform. Ano, excited talaga lagi mga unang buwan, pangalawang buwan. Pero nung dumating na yung mga medyo mahihirap na part, unti-unti silang nawawala. Bakit kaya? Biglang nawawala ng gana. Bakit? Ganun ka rin ba? Meron minsan gusto instant. Yung mag-e-enroll or papasok lang pag malapit na mag-exam. O kaya ay kukuha ng kukuha ng module. Ano, kukuha ng module. Tapos ay sasagutan pag ipapasa na bukas. So, ang tendency parang nahihirapan siya. Parang susuko na siya. Ano, may mga pagkakataon talaga kailangan tanim lang ng tanim para habang binabasa mo yung module mo, yung mga sagutang papel mo, natututunan mo yung lesson. So, ganun lang din yun. Ano, ang pag-aaral ay pagtatanim, aanihin din natin yan pagdating ng panahon. O ito pa, distractions. Anong karaniwan distraction natin? Cellphone, ano, syempre mag-aaral, tapos magse-cellphone, tapos cramming na, yun, tatamarin na, no? Ba't kaya? Ang dami laging dahilan, kesyo bukas na lang, bukas na lang, hanggang sa naubos na yung bukas. Tapos ano, wala na, titigil na ulit sa pag-aaral. Pinakamasakit dito talaga yung walang naniniwala sa'yo, no? Yung sasabihin, sa umpisa ka lang naman magaling. Kaya tinatamad ka na rin. Hindi mo yung magagawa. Yun. Kaya tinatamad ka na rin. Ang tanong ko lang, yung ibang tao ba magdidikta sa'yo? Kaya nga ang daling sumuko eh, no? Kasi normal mo siyang nararamdaman. Mas mabilis mapagod. Kaya lang, kung susuko ka, ikaw rin yung talo. Kasi lahat naman ng gagawin mo, ikaw rin makikinabang. Kaya, tanungin mo rin ang sarili mo, gusto mo bang sumuko? Kasi pwede mo ring piliin tumigil, pwede mo ring piliin bumangon ulit. So, ikaw din yun. Kaya gusto kong marinig ka. Ikaw ba, ilang beses ka nang gustong sumuko?
At ano yung malaking dahilan mo bakit naiisip mong sumuko? <laughs> Kwento mo nga, baka kwento mo nga sa ating comment box. Baka kasi ikaw yung magbigay ng inspirasyon sa iba na makakapanood nito na nag-iisip din kung mag-e-enroll ba, titigil ba, ano, sa kanilang pag-aaral. So ako si Ser Jay at lagi ko naman sinasabing hindi mo kailangan maging perfect. Ang importante, bumabalik ka at sinusubukan mo. Ayun lang, maraming salamat sa panonood at see you sa next video.